Bumaba ang bentahan ng gulay sa Malabon Market. Magkano kaya ang ibinaba? Ating alamin ang presyo ng mga pangunahing bilihin mula kay Joshua Garcia live.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, mahigit limampu porsyento o lampas kalahati ang ibinaba ng bentahan ng gulay ngayon sa mga pamilihan, bunsod na nararanasang oversupply sa mga highlands ng vegetable na mula sa Benguet at Baguio. Audrey, nagtanong-tanong tayo dito sa Malabon Central Market, mahigit fifty percent ang ibinaba sa mga gulay, gaya sa broccoli na dating four hundred pesos ang kilo, ngayon one hundred eighty pesos na lang. Repolyo na nasa mahigit isang daang piso ang kilo, ngayon forty pesos na lang. Lettuce na dating three hundred pesos, ngayon one hundred fifty pesos na lang ang kilo. Ayon sa mga nagtitinda, dahil din daw sa magandang panahon para sa mga highlands vegetable, kaya bagsak presyo sila ngayon.
Maraming ani. Maraming ani. Kaya ano, tsaka 'di ba malamig doon? So maganda yung weather. Maraming ani.
Gayunpaman, Audrey, kumpara nito nakaraang holiday season, ayon sa mga nagtitinda ay di hamak daw na mahina ang bentahan ngayon.
Tumal po kami ngayon. Tumal kahit mababa ang gulay.
Audrey, tumaas naman ng twenty hanggang thirty pesos sa kamatis na dating fifty pesos, ngayon ay nasa eighty pesos na ang kilo. Habang ganun pa rin ang bentahan sa sibuyas na one hundred pesos per kilo, one hundred forty pesos sa bawang at sixty to eighty pesos sa kalamansi. Samantala, Audrey, simula nito nakaraang araw ng linggo, tumaas naman ng sampu hanggang twenty pesos sa manok. Yung dating one hundred fifty pesos, ngayon ay nasa one hundred sixty to one hundred seventy pesos na ang kilo. Wala pa naman naging paggalaw sa isda, naglalaro pa rin sa two hundred forty to two hundred sixty pesos ang kilo ng galunggong, two hundred pesos sa bangus at one hundred forty pesos sa tilapia. Wala ring uh, pagbabago, Audrey, sa presyo ng karne ng baboy at baka. three hundred pesos sa per kilo ng laman habang three hundred eighty pesos sa liempo. Sa laman naman ng baka, four hundred forty pesos ang kilo habang three hundred seventy pesos sa buto-buto. Audrey, patuloy naman ang uh, pag-agapay at uh, pakikipagtulungan ng Department of Agriculture uh, sa buong uh, bansa para sa ating mga lokal na magsasaka para nga sa transportasyon ng kanilang mga ani para nga hindi ito masayang, para madala ito sa mga Kadiwa outlet at pop-up store at ibang pamilihan dito sa Metro Manila. At yan muna ang latest. Balik sa iyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.